Paano maghugas?
Sisigaw ka.
Paano maghugas ba?
Oh!
Paano maghugas?
Mahugas! Kalaki-laki mo na nga, may shota ka na nga.
Wala pa!
Wala, meron. Sabi doon ng papa mo.
Wala!
Wala.
Ah!
Kinakatay ka ba?
Hindi!
Kala ko eh, kinakatay ka.
Ah!
Ay! Sasabihin mo, wala na, nahulog na.
Wala na!
Nahulog na?
Oo.
Kaya mo na yan. Kalaki-laki mo na nga.
Di ko kayo, di ko abot. Oo, oo, oo.
Eight, fourteen ka na, di mo kaya?
Fourteen! Ang layo-layo. Oo, layo-layo. Oh, di ko abot. Oo, oo.
Eh, pwede ka naman tumayo.
Ayoko pangit.
Bakit?
Nadikit yung tae sa puwet ko eh.
Eh, eh, ayaw mo na ilabas lahat.
Eh, may nadikit pa sa puwet ko eh.
Buhusan mo ng tubig.
Ayoko. Layo ka ni.
Ayaw mo tumayo. Hindi naman mahulog yan basta-basta.
Uh,
Dito nga! Hindi ka na maghuhugas ha. Oh, huwag ka na maghugas ha. Oh, dun! Hindi, okay lang to. To. Oh, pagkain.
thank you.
Oh, thank you, thank you. At saka pala lang. Kalaki-laki mo na. May girlfriend ka na. Nagbab Nagbabarkada ka pa. Nagbabarkada ka pa?
Tayo na lang.
Ayo! Maya-maya, kakainin ko. Lagay mo muna sa lamesa. Lagay mo doon sa lamesa.
Ah.
Lagay. Nagbabarkada ka na nga. Naglalaro ka na? Hindi mo pa kaya? Mana din.
Tatapon ko na to.
O, tatama mo. Sayang lang yan.
To kasi.
Ayan, tatama mo yan?
Hindi, pagkain ko to.
Pagka... Pagkain ko dyan.
Ah!
Iyak, iyak, iyak. Iyak. Palo ko. Aba, nasigaw ka?
Ah!
At saka pala, ano yung tayo nung maliit doon?
Hmm. Tayo ko.
Aba, kala ko tayo ng pusa. Tumakbo ka. Tapos iihi.